Binalaan tayo ng Panginoong HESUCRISTO sa pamamagitan ng banal na aklat tungkol sa kanyang muling pagbabalik. Siya ay magbabalik, ngunit hindi bilang isang sanggol, kundi bilang isang hari, sapagkat siya ay maghahari sa loob ng 1,000 taon kasama ang kanyang mga banal. Isa sa kanyang mga ginamit upang maging palatandaan ng kanyang muling pagbabalik ay ang pangyayari noong panahon ni Noe. Alam niyo ba mga kaibigan na si Noe ay isang mangangaral? Ito ay maliwanag na binanggit sa aklat ng Ikalawang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 5. At ang dating sanglibutan ay hindi pinatawad, datapwat iningatan si Noe na tagapangaral ng katuwiran na kasama ng ibang pito pa noong dalhin ang pagkagunaw sa sanglibutan ng masasama. Maliwanag na binanggit sa talatang ito na si Noe ay tagapangaral. Nangangaral si Noe bago pa man maggunaw ang mundo ng mga masasama sa pamamagitan ng baha. At dahil dito nga, 8 tao lamang ang nangaligtas. Ito ay si Noe at ang kanyang asawa at ang kanyang 3 anak at ang mga asawa, tig isa-isa ang kanyang mga anak. In total, 8 tao lamang ang nangaligtas. Alam niyo ba mga kaibigan na ginamit mismo ng Panginoong HESUCRISTO ang pangyayari sa panahon ni Noe upang ipaalam sa atin na ang kanyang muling pagbabalik ay palapit ng palapit. Noong nabubuhay pa sa laman ang ating Panginoong HESUCRISTO, ay tinanong siya ng kanyang mga alagad kung ano ang mga palatandaan ng mga bagay na ito. Mateo Kapitulo 24, versikulo 3. At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan?" At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, "Mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami." Ito ang mga palatandaan na ibinigay ng Panginoong HESUCRISTO bago siya bumalik at bago ang katapusan.
Sapagkat talagang marami ang lilitaw na magsasabing sila ang Kristo. Marami ang mga naniniwala na ang mga taong ito ay nangangaral din ng salita ng Diyos. Subalit, ayon sa Panginoong HESUCRISTO, sila ay mangliligaw at marami nga ang maililigaw. Ito ay blasphemy sapagkat sila na mismo ang umaangkin na sila ang Kristo. Kaya pinagpapaingat ng Panginoong HESUCRISTO ang kanyang mga alagad na huwag mangaligaw. Kung iyong ipagpapatuloy ng pagbabasa mga kaibigan, ang Matthew chapter 24 ay ginamit ng Panginoong Hesus ang pangyayari sa panahon ni Noe. Matthew chapter 24 verse 37. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Maliwanag pa sa sikat ng araw mga kaibigan na ang pinag-uusapan dito ay ang muling pagbabalik ng Anak ng Tao at ito nga ay ang Panginoong HESUCRISTO at ginamit niya ang pangyayari sa panahon ni Noe. Ngayon, ano ba ang mga nangyari sa panahon ni Noe bago sila pumasok sa daong? Sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapapag-aasawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Ngayon mga kaibigan, may tatlong importanteng bagay ang dapat nating pansinin sa talatang ito. Napaka-importante nito sapagkat ang pangyayaring ito ay naganap bago pumasok si Noe sa daong. At ang pagpasok ni Noe sa daong ay sumisimbolo sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. Unang bagay ay nagsisikain. Pangalawa, nagsisiinom. At ang pangatlo ay nangag-aasawa. At ang pinagpapag-asawa ay related lamang. Ano ngayon ang ating makukuha rito? E normal lang naman ang pagkain. Sa panahon ni Noe, kumakain sila. Sa panahon din natin ngayon, kumakain din tayo. Subalit, mas matindi ngayon mga kaibigan, sapagkat ang pagkain ngayon ay napakalaking industriya. Kahit saan ka lumingon, may mga pagkain. Nandyan ang mga fast food chain na hindi lang 12 hours kundi 24 hours. Noong panahon ni Noe, wala namang Jollibee. Subalit ngayon, kahit saang dako ng Pilipinas, may Jollibee, McDonald's, KFC, Greenwich, Pizza Hut, Mang Inasal.
Orange Brutus at marami pang iba. At ngayon sa ating panahon mga kaibigan, kahit na ang pagluluto ay nagiging kurso na rin kahit saang dako, sa kalye man o sa mga mall mga kaibigan, sari-saring pagkain ang iyong makikita. Nariyan din sa social media nagkalat ang mga mukbangers. Sa ating panahon ngayon, halos pagkain na lang ang inaatupag ng mga tao. Kaya sa panahon natin ngayon, napakaraming mga malalaki ang tiyan, hindi naman buntis. Tabi-tabi lang po mga kaibigan, hindi naman masamang kumain. Sinasabi ko lang na ito ay isa sa mga palatandaan na ibinigay ng Diyos na malapit na siyang bumalik. Marami sa mga tao ngayon mga kaibigan na habang kinakain ang kanilang almusal, ang laman ng kanilang utak ay kung ano ang kakainin sa tanghalian. At habang kinakain ang tanghalian ay nag-iisip na kung ano ang kanyang magiging snacks sa alas 3 ng hapon. At habang kinakain ang kanyang snacks ay iniisip na niya kung ano ang kanyang magiging ulam sa hapunan. Kasama na riyan ang midnight snacks. Manood ka lang ng TV, nariyan sa iyong harapan ang mga pagkain, mga chichirya, butong pakwan at popcorn. Sa panahon natin ay talagang napakaraming pagkain. May mga decoration pa ang mga pagkain ngayon. Kung kumakain ang mga tao sa panahon ni Noe, mga kaibigan, di hamak na mas matindi ngayon dahil pati nga dugo ginawa ng barbecue. Noong panahon ng aming kabataan mga kaibigan, hindi naman kasama sa barbecue manok ang kanyang paa maging ang ulo. Subalit ngayon mga kaibigan, ang Adidas o yung ang paa ng manok o kahit na yung Betamax, yung dugo ng manok, nariyan pa mga kaibigan, ang ulo ng manok ginawa ng barbecue. Mga kaibigan, habang ginagawa ko ang videong ito ay kahit ano-ano na lang ang naiisip ko tungkol sa pagkain. Hindi ko kayang sabihin lahat sapagkat kung sasabihin ko lahat, marahil ay aabutin tayo ng ilang oras bago matapos ang videong ito. Marahil ay naiintindihan mo na ang aking ibig sabihin, mahal kong kaibigan.
Ngayon, ang pangalawang bagay na binanggit ng Panginoong Hesukristo ay yung nagsisiinom. Ano naman ang ating makukuha rito? Oo, umiinom nga sila. Tayo, umiinom rin. E ano ngayon? Natitiyak ko na alam mo na mas matindi ngayon. Sa panahon ni Noe, siguradong marami silang mapagkukunang malilinis na tubig na inumin. Ngunit sa pagdaan ng maraming taon hanggang sa panahon natin ngayon, dumami na ng dumami ang tao at nagiging apektado rin ito ang ating kalikasan. Apektado ang mga lawa, mga ilog na nagbibigay ng mga malilinis na tubig. At kahit na nga ang tubig sa ating balon ay hindi na rin tayo makakasiguro na ito ay malinis dahil sa tabi-tabing mga bahay, hindi natin alam na baka ang ating iniinom ay mga katas na lang ng septic tank. Dahil dyan, naglabasan ang iba't ibang brand ng mga mineral water. Nandyan ang Nature Spring Water, Summit, Absolute, Wilkins at marami pang iba. Hindi pa rin kasama ang mga pangalan o mga brand ng tubig mula sa ibang bansa. Nariyan pa ang iba't ibang klaseng inumin tulad ng mga juice, may mga Gatorade, may Tang, may 8 o'clock, may Tampico, Tropicana. Isama nyo pa dyan ang inyong mga nalalaman na brand ng mga inumin. Kasama na rin dyan ang iba't ibang klaseng inumin tulad ng Tanduay, Añejo, Ginebra San Miguel, Mallorca, iba't ibang brand ng mga red wine. Nariyan pa ang mga sangkatutak na brand ng mga coffee. Napakalaking negosyo ngayon sa buong mundo mga kaibigan ang inumin. Talagang napaka-accurate ng mga ibinigay na palatandaan ng Panginoong Hesukristo. At ang pangatlo na ibinigay ng Panginoon ay nagsisipag-asawa o pinapapag-aasawa. Oo, nag-aasawa nga noon, subalit ngayon mga kaibigan, napakalaking isyu ang pag-aasawa. Matindi sa ating panahon ngayon mga kaibigan, dahil kung manood ka lang ng TV, marami tayong mga nakikitang balita na may mga bata pa na sapilitang pinapapag-aasawa sa mga matatanda. Vice versa, matandang babae versus batang lalaki o matandang lalaki versus batang babae. Meron ding tigdadalawa ang asawa.
At isyu rin ngayon mga kaibigan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo ang same-sex marriage. Hindi ba't ang isyong ito ay sumisigaw sa larangan ng internet, maging sa Senado ay pinagdedebatihan ito. At malaki ang porsyento na ito ay ma-approve sapagkat kailangang mag-compromise ng ibang mga politician upang makuha nila ang atensyon ng mga taong apektado nito dahil makukuha nila ang kanilang boto. Hindi na nila iniisip kung ano ang tama na naaayon sa banal na aklat. Uulitin ko mga kaibigan, ang tama na naaayon sa banal na aklat. Mga kaibigan, magmasid ka lang sa iyong paligid, makikita mo ang malaking pagbabago. Yan ay dahil sa paglago ng kaalaman ng tao. Yan ay palatandaan na nalalapit na ang muling pagbabalik ng Panginoong HESUCRISTO. Mga kaibigan, kung sakaling siya'y bumalik na, handa ka na ba? Maraming salamat sa panunood mga kaibigan. Nais ko po palang pasalamatan ang ating mga subscribers, mga silent viewers, o kahit na ang ating mga bashers. Ang inyong panunood mga kaibigan ay malaking tulong sa ating ginagawang feeding program every Saturday. Kaya sa iyong panunood, maliban na ikaw ay nakarinig ng salita ng Diyos, ay nakatulong ka pa na makapagbigay ng ngiti sa mga kabataan. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Hanggang sa muli, may God bless you. Goodbye.